Puno na ng Ang dami na naman natin video. Welcome to Riyadh Gallery Mall. Oh, andito na naman si Kuya Willie. <laughs> Ayun.
Ay, galing tayo dito eh.
Umikot lang tayo.
Nag-ikot lang tayo.
Kaya nga. Naghahanap kami, mga kabayan, ng pwedeng bilihan ng ano bang bibilhin natin, ate? Anong tawag doon sa ganun?
Makeup.
Makeup. Hanap daw kami ni Ate Mila ng foundation. Para pag lumalabas kami ay no need na namin magbaon ng pulbo.
Natatakot ako makamaipit ng elevator.
Kaya nga, itaas mo. Bababa kami kasi nasa baba ang... Ayan. Ha? Ate Mila. Whites. So, ayan. Dito kami. Tingnan namin ni Ate Mila kung mura ba. Or afford. Or, ay, ito, oh. Wipes. So, ayan. Pili muna kami ni Ate Mila.
Lumipad.
Puro kalokohan eh.
Connection internet. Try again.
Dito pa, te. Ah, sige. Ah, sige. Sige. Kaso kaya akala ko kung sino.
Sino yan, ate?
Akala ko na, oo, akala ko na, destiny ko na eh.
Yung Pilipina na nagpapagrocery sa'yo? <laughs> Wow, mali. <laughs> Sana mga kabayan, nandito pa rin kami sa Gallery Mall ni Ate Mia, ni Ate Mila, dito sa Riyadh Gallery Mall.
Wow.
Tingnan niyo, ang ganda ng ambience dito. Ha?
Ano sabi mo?
Dali lang ate ha. Eto, nandito kami ngayon sa Riyadh Gallery Mall, Ate Mila. Tingnan niyo yung design na deer. Yeah. Kanina, buhay yung falls dyan, pinatay na nga lang. At yan yung painting. O, diba? Nakaka-relax. Habang nagkakape kayo dyan sa Starbucks, sa baba, ay may mapapanood kayo dyan, fountain. Kanina umaga yan bukas, ngayon patay na siya. At meron siyang pailaw. Ayan, nakaka-relax yung ambience. Nandito kami sa second floor ni Ate Mila. So, sa first floor yan, sa ground floor, yung Starbucks. Ayan, pwede kayo dyan mag-coffee-coffee habang naghihintay ng inyong ka-date or ano man. Habang, ayan, yan ang inyong ambience. At pagpunta nyo naman dito sa second floor ay mga bilihan, Levi's, Monsoon, Max, Coppel, Okaidi, Permi, La Beauty, Q&A, Crocs, Hush Puppies, Calliope, Spencer, Marks and Spencer, meron din sa baba, Brands for Less. Ayan. At sa third floor naman ang palaruan nila ang food court. Hindi ko alam kung may cinema dito. Punta lang kayo dito mga kabayan. Highly recommended. One of the biggest mall in Riyadh.
Ba't naman may dala-dala ka? Akin na nga. Oh, sige. May tumatawag sa akin. Kasi, maglalagay ako ng background na ano, maglalagay ako ng background na dagat.
Ito po, kagandahan ng... Hindi po, puro desierto dito sa Saudi, malalaking building. Ayan o. Ano ba yung pangalan ng building na yun, ate?
Riyadh Gallery to.
Hindi, ayun yung building na yun. This is Riyadh. Ate, ate, tabi ka dyan. This is Riyadh Gallery Mall. Punta kami sa loob ni Ate Mila. Hi, Ate Mila. Yung may cinema din, ate, oh. May cinemas din, oo.
May cinema nga dyan, nadaanan namin.
Welcome to Riyadh Gallery Mall, mga kabayan. This is Riyadh 2021, 25. Saudi is into modernization unlike before 2009 nang unang dumating ako ngayon. Nung una akong dumating dito ngayon, kakaiba na ang Saudi, ang Riyadh. Into modernization na. Ito to.
Oh. Tingin ka.
Hi! <laughs> Nagbibideo din. <laughs>
Bilhan ko daw siya ng isang shirt. Parang akala mo, ang dami niyang pina, anong, ang dami niyang
Isang ano? Kailangan tayo.
akala mo naman, ang dami niyang pinasang pera sa akin.
<laughs>
Paano ko ibibili eh?
Kaya,
Ay, 45 yun.
alin na 45 ate?
Yung, ba't naman may dala-dala ka? Akin na nga.
O, wag mo ikakap.
Oh, sige. May tumatawag sa akin.